Ayan mga kalingap, at pinunta po kami dito nila Kalingap Edu.
Binuwang. Bakit binuwang?
Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Buang yata ang mga nakasama pag ano.
Bakit binuwang?
Ayan, pupuntahan po namin yung falls. Punta po kami dito sa falls para kung sakali pong magustuhan po ni Kalingap Rab ay pumunta rin po sila dito.
Ganda dito mag-ride.
Kaya magandang hapon po.
Kaya dapat po makikidaan.
Ganda dito mag ano, mga tawag dito, mga motor ano.
Lapit lang kayo, wala na.
Dati pasok yan dito eh. Kalsada yan. Nung ginawa, hindi na nakakapasok ang motor. Pero malapit lang yan.
Try tayo dito. Pumunta.
Ayan o. Ayan mga kalingap. Tayo ngayon. Sa Binuang Falls. Dami nang bahay dito.
Oh, ano, gaganda ng ano dito.
Dati wala pa halos dito ang bahay.
Good lumber to.
May pala yung sabi kong water tank ko. Nasa kabila.
Ah.
Dalawa pala ang daan dito. Baka ganda ng kalsada oh.
Ganda no?
May fish pond oh. Daming isda mga kalingap.
Dito?
Daming tilapia, oh, lalaki.
Oh. Dito tayo mga ano.
Lalaki.
<laughs>
Ang daming,
Lalaki tilapia, grabe.
ang ganda mamingwit oh.
Tara.
Ganda mamingwit oh. Diyan ka nang huli ng isda. <laughs> Mapagalit ka ng ari mo.
Ang dami, ay,
Dami eh, lalaki ano.
Dami. Ito, lalaki oh.
may mga malalaki.
Ah, grabe.
Ay, dito, malalaki dito sa kabila.
Mga pwede magbili dyan ano.
Oh, yan oh. Ang lalaki oh.
Ay, dami, lalaki.
Ayun, dito oh, mas malaki dito sa kabila oh, no?
Tibay ano ng fish pond nila, ganyan lang.
Ano yan, parang natural yung tubig nila, guys.
Ayun oh, lalaki dun oh, Mako.
Natural yung tubig nila oh.
Oh, natural.
Cycling, ano,
Tural.
Fresh yan, fresh.
umiikot-ikot lang. Fresh na tubig.
Nandun yung malalaki eh.
Kaya nga astig ano, ang dami oh. Galing.
Tibay. Ganda ng ano.
Galing ano.
Tara.
Tara, tara, tara.
Mas maganda pa dyan.
Saan? Kaliwa, kanan.
<laughs> Yan, diretso lang.
Baka kaliwa.
Natanong tayo dyan kay tatay.
Kaliwa yan.
Tayo, saan dito papunta ang falls?
Ay, mali ako.
Salamat po.
Salamat po.
Ano po meron dyan?
Dito, kaya yung evacuation niya.
Ah.
Evacuation center.
Opo, thank you.
Salamat po. May bahay dyan oh. Ano?
Ganda pala dito. Ganda ng daan dito.
Ganda pati ng falls dito. Kala ko nakapunta ka na dito.
Hindi pa first time ko magbaba dito.
Ganda dito, tatlong falls ito magkakasunod. Ang pupuntahan natin lahat.
Kung mapapaganda yata at mapapalapit tayo ah. O magandang liguan dyan.
Ayan mga kalingap.
Ayan oh.
Ay, nakikita ko malapit-lapit na may mga ano, mga batuhan na oh.
Bawal magtapon ng basura.
Ayan oh, bawal magtapon ng basura.
Ang linis ano? Ang ganda, linis.
Ganda pati oh, malinis.
Parang yung pathway na to parang
Hindi kasi pinasadya ito, piknikan talaga ito eh.
Kaya nga.
Parang tourist spot na to.
Siguro sikat ito pagka ano, no? Pagka mga summer.
Ay, lagi itong puno. Baka ngayon, dami itong tao.
sumisigaw.
Narinig na ako eh.
Ay mga kalingap.
Hingi ng tulong, guys.
Ganda oh.
Ayun yung pasemento, yung pathway.
Ganda ano?
Sa ano, wala sinabing mananap sa daan ito guys, malinis.
Ay wala, grabe ang ano dito.
Pwede papasok.
Liit kasi parang di madulas.
Oo.
Ito medyo mano na to.
Ito yung na-brush.
Pinabrush nila. Ayun na, oh, may nakikita na ako.
Hindi ko alam kung may entrance dito.
Tae, ba? 1,000.
Aso. Kaya mga kalingap, at may entrance pala po, 20 pesos ang isa.
Hindi na tayo inuulan. Hindi naman namin tutoy kagad ito kung wala
Hanggang doon
Dito guys.
itong entrance.
na po yun sa taas. Yung sa taas. Kasi ito po ay ano, parang tatlong falls po ito ay. Naalala ko tatlong falls po ito. Isa sa baba, parang hagdan-hagdan siya style.
Hagdan-hagdan pala yan guys.
Ayan, natitingnan po natin.
Taga saan kayo?
Dito lang po ito sa Binwang Falls.
Diet ko lang.
Ayan.
Ali dyan.
Tayo po nakadilaw. Ayan mga kalingap, dito na kami. Titingnan po natin.
Ang lakas ng tilapia na ko.
Napakaganda. May fish pond na naman dyan?
Ayun na, ang dami.
Parang pala dito sa daan.
Pangalawang fish pond.
Ayun na.
Baka puro fish pond dito, hindi Pito Falls.
Grabe.
Yan ang yung pulso, isang pulse na yan. Oh.
Ayun na yung falls na oh.
<laughs>
Ang lalaki, ang lalaki.
Pero ihi lang yan ni Arjun.
Nandun yung falls. Nandun yung isang falls.
<laughs>
Ito na yung pangalawa.
Ang lalaki tilapia.
Pangatlo. Bali tatlo po ito mga kalingap. Ayan, may mga cottage po.
Ayun, may nakita ko isa. Doon, yan ba isang pulse niya?
Oo, ayan yung isang falls.
Eh,
May tao.
Banana Falls. Ito pala yung unang falls, oh. Ah, ganda.
Ano pa lang yan? Sampol pa lang yan. Hanggang dun sa taas yan.
ang daming nara pala dito, Mak, oh. Mak, ang daming nara.
Oo, ang daming kahoy pa dyan. Kaya inaalagaan talaga ito nila eh.
Ano yun?
Meron pa dyan.
Ayun oh.
Meron pa dyan.
Ang lakas na yung tunog.
Mahina ang tubig pala ngayon.
Ayun na, ano?
Kasi ano eh, sobrang init ng summer po.
Pero maganda dito, bro.
Pero ganda po ng ano, ng...
Maganda dito, guys. Oh, may mga cottage.
Maganda siguro dito pag malakas na ano, maulan.
Tara, lapit-lapit tayo. Ito ang unang falls po mga kalingap.
Ibig sabihin nito, narerenta na itong cottage.
Oo, narerentahan ito. Ayan, pwede pong mag-rent ng cottage. Ayan o, hindi po makita yung ano.
Taas, doon pa tayo mas dulo.
Wala po halos tubig yung falls ngayon, hibas.
May nagme-maintenance dito, bro.
Iba tayo.
Oo, malinis ay.
Meron. Linis na.
Kasi malinis ah.
Ganda oh. Maganda pa mga rock formation.
Saka ano.
At oo, mga picnic.
Maganda dito mag-picnic lang, promise. Kahit picnic lang, kahit di na kayo maligo. Relax.
Relax. Ganda.
Dito sa tabi sa anong pangalan ng
Yes.
Luwag.
Oh. Ay, stagnant.
Hmm?
Stagnant ang tubig. Medyo malabo.
Oo nga, mahina ano ngayon tubig.
Malabo ngayon. Baka sa taas, maganda.
Mapunta tayo doon.
Pero dito para, oh.
Ayan oh, mga kalingap oh. Ayan, ang falls po dito.
Dito pinsan, no? Dito para pang thumbnail. Pang thumbnail.
Siguro mahina pa yung tubig to.
<coughs>
Ngayon natin ngayon, maano, summer eh.
Oh, medyo mahina po ang tubig kaya hindi po maangat, pero ang ganda po talaga dito. Yan. Yan.
Maglalakas ang tubig yan. Siguro lahat ito na.
Harap ka dito. Yan.
Ano na, ang ganda ito.
Ganda. <laughs> Ganda. Ayan mga kalingap, at tapos na po namin makita yung unang falls at mapunta naman po tayo doon sa pangalawa.
Ang santol. Dili ang full sige. Oh, bago putas oh.
Makit po tayo doon sa pangalawang falls. Doon sa pangatlo, marami doon na punta talaga.
Yeah.
Kasi doon ang maganda, malalim doon ay.
Ay, nice.
Pwedeng tumalon doon sa ano, mataas na bato.
Tatalon tayo.
Ayan, let's go.
Ganda ito na preserve yung ano. Ganda ng lugar, hindi mo siya disinera sa
Oo. Ayan, akyat tayo dyan.
taas.
<laughs> Ito po ang tarik.
Pero mas mataas yun sa Mananap, grabe.
Ito po ang pataas talaga.
Pero okay din to. Ay, dito. Grabe ah. Sarap to.
Ito po.
Nagdin naman yata ako.
Adventure.
Ang sarap sa tuhod.
<laughs> Ito po ang adventure.
Sa tuhod. Pampatigas ka ng tuhod eh.
Pampatigas po ito ng buto-buto.
Dito na tagal ang buhay ng tao. Pagka lagi nagaganito.
Tanggal din na.
Hindi lang ito 127 step.
Ah, grabe.
Ay.
Yun, may pangalawa na ako nakikita ng falls. Banana falls na to!
<laughs>
Ay, ito yan. Ayun, may tubig-tubig oh.
Woo! Ay, yan yata ginagawang inumin. Yan yung pinapupunta doon, ano?
Oh. Okay.
Yan po yung pinapupunta doon sa mga bahay-bahay.
Hindi ko maligo dyan oh.
Ayan yung pangalawa. Ha? <laughs>
Ang pagod. Ang pagod.
Yung mga kalingap, galing kami doon sa baba.
Diyan tayo galing kanina sa baba. Ang layo. Diyan na tayo kanina galing oh.
<laughs>
Nakapagod.
Pagod oh.
Ay, dyan. Ito pala kami galing kanina guys, oh, sa baba.
Grabe, taas na natin oh.
Taas na nga.
Ha?
Taas na natin.
Huwag ka na, baka madulas ka dyan, ex.
Kaya hawak muna ako.
Hanap ng bato.
Kailangan ito.
Grabe laki ng nakalaki itong bato na to.
Ay, dito sila kumukuha ng inumin.
Oh, ang tubig.
Ito,
Ayan po yung pangalawang falls. Ganda po yung mga kalingap pag malakas talaga ang ano, tubig. At dito medyo malinaw na po ang tubig.
Ganda dito mabito.
Parang style din sa Manalac.
Kaya ano?
Risky rin pala. Risky rin pala dito.
Pero mas okay na to eh. Sa Manalas, Manalas, pangit ang daan talaga eh.
Ito, malinis naman na.
Oo, may hagdan talaga eh. Sa Manalas, wala. Wala kang maano hagdan dun maayos.
Ah.
Sakit sa paa.
<laughs> Andito na po kami sa pinakataas.
Next day na to, next day.
Ayan mga kalingap po. Ganda na po dito.
Ingat guys. Ay, ba't maano naman kita?
Malilim naman pati dito. Kaya ang ganda. Ayan, tingnan niyo po ang kagandahan dito mga kalingap. Ganda ng tanawin.
Wow, ganda oh. Ganda oh. Parang Cebu.
<laughs>
Ganito sa Cebu ay parang may canyon.
Oo.
Ganda.
Ando pa yung isang falls sa taas.
Ha?
Meron pa doon isa.
Pangilan na yung pangalawa na?
Dito ang pangalawa, naroon yung pangatlo. Doon sa taas.
Pangatlo na to, pangalawa pa lang.
Pangalawa pa lang yan, ito pangatlo. Ayun, ay may mga tao.
Ha? Ay, mga tao guys.
May naliligo po.
May daanan pa. Meron pa yan.
Ayan, dito po kasi yung paliguan talaga. Saka tinatalunan. Pwedeng talunan. Ay, mauwi na sila.
Sumana si Jovelyn.
<laughs> Mauwi na kayo?
Ay, ligo ano? Masilip lang.
<laughs> Silip lang.
Kung anong meron sa dulo.
Ayan.
Ito lang.
Ay.
Ganda ng ano dito, no? Rock formation na.
Ganda.
Ganun pa. Kung nadulas ko, patay.
Ayan mga kalingap at may naliligo.
Mabuti hindi nadulas na, no? Maulan to. Mahirap to.
Ayan, ito po yung paliguan.
Maputik eh.
Ayan po yung isang falls oh.
Ha?
Ito na po yung isang falls.
Ah, grabe. Hindi talo na?
Oh, pwede talunan yan.
Siguro?
Ayan.
Ganda rin, no? Ganda pa talon ko dyan, no? Ah, sarap.
Ayan, ganda po mga kalingap.
Malalim na.
Ito mas malalim po, dito malum dito ma.
Hmm?
Dito malum.
Ay, delikado na.
Oh, dito, pwede dito.
Takot naman yun.
Malalim yan dyan, yung gitna.
Kasi malalim naman yata, di ba?
Oh, malalim yung gitna na yan.
Grabe yung lugar na to ah. Kakaiba to.
Ito, silipin ko dito, dito na para safe.
Paliguan talaga yan.
Nakakatakot ano?
<laughs> Dito para safe.
Ayan, dito po yung mga paliguan talaga. Dito po marami naliligo sa taas.
Bakit hindi nilalagyan ng tilapia?
Ayan.
<laughs> Baka may tilapia pa yan. No?
Ganda.
Mabubuhay ang isda dyan.
Parang Cebu. Ganda. Ang mura pati. <laughs> 20 lang entrance.
<laughs>
Oh,
20 lang entrance, naka-sightseeing ka pa.
Ganda.
Ganda.
Ayan po yung pangatlong falls mga kalingap.
Ito, galing yung apat kanina.
Napakaganda po.
Di man mainit.
Hindi, hindi mainit.
Ito lang pala, painit.
Ayan, para pahinga muna po tayo dito.
Malalim na ito, malalim na.
Lalim yan.
Malalim yan.
Malalim.
Natatalo na yan.
Hindi kita ilalim eh.
Pwede na nilang, kahit maglagay lang sila ng mag-asawa ng tilapia dyan.
Oo, dadami yan.
Dadami yan.
Ayan mga kalingap.
Ang ginagawa na yung mga pupunta dito, magsisid na lang ng tilapia.
Ganda. Grabe, ganda.
Iihaw dito. Maganda dito.
Dito po galing kanina yung apat. Dito po naliligo.
Oh, pagod. Pahinga muna konti.
Paano? Tingnan natin dito.
Pahinga konti. <clears throat> Grabe.
Pero at least hindi
<laughs>
Ibang klase dito.
Ganda rin dito mag-adventure ay. Pwede na pati magdalang duyan eh. May sabitan ng duyan, no? Pag may duyan ka dyan, relax talaga dyan. Sa dalawang malaking puno na yan, no? Sabitan ng duyan. Lilom pa naman. Ganda dito mga kalingap. Kaka-relax dito kahit pa paano. Ayan, no? Ay, mga ano. Ganda po talaga din ang ano dito ng rock formation talaga. Stig. Lalo na po pag nagtuloy-tuloy po yung ulan tapos biglang uminit ng mga 1 month ay kagandahan po dito ang tubig. Kasi talagang nalakas po yan ng bulos ng tubig. Ngayon medyo mahina po kasi halos El Nino po tayo. Talagang grabe. Ayun mga kalingap po yung tumutulo na yun dun. Ganda nun, pwede na pong gawing inumin yun eh. Nasa taas na yun dun, oh. Tuloy-tuloy po kasi ngayon ang init talaga. Kaya medyo mahina po ang tubig. Ayan, at inyo pong nasaksihan yung magandang tanawin dito at yung falls po dito sa Binuang Falls. Dito po sa Daguit, Camarines Norte. Ayan, maraming maraming salamat po mga kalingap sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po.
may mga bahay dyan.
Ayan mga kalingap, napakaganda po talaga dito.
Dito? Ano mga bakal na dyan?
Wala. Wala dyan. Wala dyan. Ayan mga kalingap, at kami po ay galing na doon sa taas at nasa ano po natin.
Mahina ang tubig.
Medyo mahina na po ano.
Parang hindi naman umuulan ah.
Oo, maganda po yung pagbagong ulan tapos biglang uminit.
Oo, yung mga nasa tarpaulin, siya yun ang tubig dyan pag nakan.
Oo, ganda. Sige na, salamat po. Ayan, at least po mga kalingap ay nakita na natin. Ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Bye bye. Kami po ay makabalik na rin. Uwi na.